Ayan na, hello po mga kapambira. Good morning. Welcome back po sa ating channel. Opo. Samahan niyo po ako. Meron pong birthday yung ating sponsor ngayon at magpapa-birthday po siya kay Nanay Emily, mga kapambihira. So ngayon po ay uh, aayain po natin si Nanay Emily sa labas kung ano po ang ano, kung ano po ang mapagdesisyonan po niya, kung magsi-shopping po siya, kung mag-grocery po siya. Bahala po si Nanay Emily. Meron pong pa-birthday si Tita Lorna. Tita Lorna, happy birthday po kay ang pangalan po ng kanyang channel ay Lorna Magday Vlogs. Ayan po yung kanyang channel. Happy birthday po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta sa atin at sa programa po natin. Maraming maraming salamat. Tara po mga kapambihira, samahan niyo po ako. Ay, sa may tindahan pa rin si Nanay Emily ah. Pabili po. Pabili. Pabili. Pabili.
Wala pa may-ari.
Wala pa. Pambihira, nasa si Nanay?
Oo,
Ha? Nag-alis? Di mo alam? Kamusta?
okay lang.
Long time no see ah. Ano, nagkain ka na? Asa si Nanay? Antayin natin si Nanay.
May pinuntahan ng
Di mo na yata ako kilala.
Brother Jose.
Ay, kala ko hindi mo na ako kilala. Nagkain ka na? Anong pagkain niyo dyan? Hmm, si, Nan si Kuya Ronnie. Birthday nga ni Tita Lorna baga?
Lord ang apelyido.
Si Tita Lorna, yung ano mo, yung tita mo sa ibang bansa. Birthday ngayon. Yung baga lagi mong binabati.
Hindi ko yung kilala.
Ay, di. <laughs> Kamusta, Kuya Ronnie, ang buhay-buhay?
Okay lang.
Okay lang? Parang ano ka ngayon, ha? Nagligo ka na? Nakaligo ka na? Asan na si Nanay Emily? Ah, saan nagpunta kayo si Nanay? Ayain ko sana kayo sa labas. <laughs> Asan po si Nanay? Asan po si Nanay Emily?
Ay, nagpunta po ng Mercedes.
Ay, ang layo.
At may inaasikaso sa lupa.
Ah, nasa Mercedes pala, Kuya Ronnie.
Aalis ko pala.
Ay siya. So, ikaw na lang magsama sa akin. Mag-grocery tayo, tara. Sumama ko. Sarado mo muna dito, sumama ko. May bigas pa kayo dyan.
Ay, wala nang bigas yun.
Oh, tara, tara. Sarado mo dyan. Mag-grocery tayo. Ayan po mga kapambira, wala po si Nanay Emily. Si Kuya Ronnie na lang po isasama natin. Saglit lang, bubuksan ko lang sa sasakyan ha. <laughs> Wala si Nanay Emily, nasa Mercedes daw, may inaasikaso.
Ah. Pasok. Tapakan mo na yan, yung mga ano dyan, may mga basura pa kasi dyan sa baba eh. Sige, sarado mo. Ayos. Kaway-kaway ka muna. <laughs> Hello po, mag-grocery kami ni Kuya Ronnie. Pa-birthday po ni Tita Lorna. Pa-birthday sa inyo yun, Tita Lorna. O, kanta mo si Tita Lorna.
Nung una kang makita, alam mo ba sinta, ako ay nagalit dahil masungit ka.
<laughs>
Pero hindi naglaon, nakilala din kita. Marunong ka rin naman palang tumawa.
Ayun, okay na, tapos na. Ayos. Di nagbabago ang kanta mo, di nagkukupas.
Kakaunti naman alam mong ganda.
<laughs> Kakanti na. Mabiyahe na po kami ni Kuya Ronnie. Mabili, mabili po kami ng ano, bigas saka grocery. Ayan, dito na lang po kami nag-grocery sa ano, sa malapit. Ayan, grocery tayo. Sama ko po si ano, si Kuya Ronnie, siya na lang po ang ikaw na lang magbili ng ano, anong kailangan sa bahay mo.
Eh, di ko lang kung anong wala doon.
Eh, magtsamba ka na lang. <laughs> Pangulam, bigas.
Ah, bigas.
Oo, sige.
Tama na yun.
Yan po si Kuya Ronnie, oh, magaling na magaling na talaga. Oh. Alam na ito ng mga ano, alam na ito ng mga pangulam ninyo. Ano ba kang inuulam mo doon?
Itlog, Lucky Me, sardinas.
Oh, sige. Sige, punuin mo yan. Punuin mo yan, pili ka na dyan. Oh. Sige, tapos bigas. Asukal, kape. Ay, huwag ka magkape ha. Di ka, gatas na lang, gatas. Po si Kuya Ronnie. Ayan po si Kuya Ronnie. Oh. Asan yung laki? Ito yung laki mo. Nasa, ayun, sardinas sa baba. Ayun. Oh.
Ilan?
Sige na, pili na. Sabi, tanongin mo si Tita Lorna kung ilan ang bibili mo.
Hindi ko makakilala yun.
<laughs> Ha?
Hindi ko kilala.
No, dati kilala mo yun. Ngayon, di mo na kilala. Ano tayo?
Ay,
Pili ka na dyan. Taglilima, ganyan. Ayan po si Kuya Ronnie. Oh. Oh, taglima lang yan. Limang ano, limang, ibang klase naman yung lima.
Lucky Me.
Lucky Me. Asa mo yung Lucky Me dito? Tanungin mo si Kuya kung nasa ang Lucky Me. Doon sa likod, baka nasa likod. Tingin ka doon. Ano, meron dyan? Sabon. Magbili ka ng sabon pampaligo mo. Sabon panlaba. Panghugas. Sige, punta ka dyan. Magaling na talaga si Kuya Ronnie. Nagulat din po ako mga kapambihira. Buwan na daw po siyang ano, nasa, ano, naglalayas-layas.
Ilang kaya sabon?
Eh, ilan lang gusto mo? Ilan lang gusto mo? Kahit ilan.
Lang?
Ano ba ang ginagamit mo?
Kahit ano sabon, basta na wala.
Basta nabula. <laughs> Ayan pala, Lucky Me, oh, Kuya Ronnie, oh. Oh. Ito, oh, Lucky Me, oh. Ay, pansit canton pala yan. Ayan, oh. As, ay, ito, ito, Lucky Me, oh. Ayan, oh. Lucky Me chicken saka beef. Dahan-dahan ka lang sa electric pan, baka maano ka. Abutin ka.
Sana yung shampoo, shampoo.
Sige, nasa po ka ba? Sige. Sige, dali mo na yan. Ha? Sige, pili ka. Ayan po mga kapambira, thank you so much po kay ano, kay Tita Lorna. Ayan. Nagpa-birthday po siya ng ano, ng nagbigay po siya sa atin ng two K para po sa birthday po niya. Sa birthday po kala Kuya Ronnie. At nagkataon po ngayon, impromptu po tayong pumunta, wala po tayong communication. Ito, Kuya Ronnie, oh, Lucky Me beef. Ay chicken man yan, beef ah.
Meron na, meron na.
Ay ano po, uh, wala po si Nanay Emily, Square na lang po sinama natin. Nagulat po rin ako talaga mga kapambira. Ayan o, kitang-kita nyo si Kuya Ronnie. Dati po kilalang kilala po si Tita Lorna, ngayon di na daw <laughs> Tita Lorna. Di mo na kilala kung kailang ano.
Hindi na.
Pambira ka naman. <laughs> Sige, libot ka dyan, libot ka dyan. Biskwit, gusto mo biskwit? Ha? Ayan o, pang merendal mo para habang nag nagagatas ka. Na biskwit ka ba ka? Ha? Di ka na, eh pang merendal mo lang pag nagugutom ka. Ayaw mo?
Hindi kasi.
Ano pang kulang dyan? Kuya Ronnie? Bigas, itlog. O dyan, o langis, magsabi ka na kala kuya. Kilala mo yan? Kilala mo yan sila? Kabarkada mo yata yan.
Kabarangay lang.
Kabarangay. Oh. Gatas, birch tree. O, pwede na yan. Yan ang pinakamurang gatas ay.
Wala namang asukal.
Ayan o, asukal o.
Ayan.
Ay, asin pala yan.
Kasi.
<laughs> Asan yung asukal? Sabi naman tayo kay kuya ng asukal. Saka bigas siguro. Ano, Kuya Ronnie, ano? Bigas ano? Kahit sampung kilo, ano, pwede rin ano. Kuya Ronnie, oh, batiin mo si Tita Lorna ng happy birthday.
Maligayang araw sa iyo, Lorna. Happy birthday sa iyo.
Ano ang gusto mo sabihin sa kanya? Ano pang ibang tama na yun?
O tama. Maligayang araw sa iyo. Happy birthday sa iyo, Lorna.
Sabihin may sana maging masaya ka ngayong kaarawan.
Yan, ha? Yan.
Yeah. <laughs> Nahiya ka yata. Nahi camera shy ka din pala, no? <laughs> Nahiya ka. <laughs> Nahihiya na po si Kuya Ronnie sa, sa ano natin. Bale magkano po? Babayaran na po natin yung ano natin. Bale magkano kuya?
Three
one three thirty-two. Ay, may sukli pa. Oh. Ito yung sukli. Oh. Oh, Kuya Ronnie, oh. Kuha mo yung barya. Sa'yo yung barya. Baka may gusto kang bilhin. Ay, yung barya lang. At itong buo ay kay Nanay Emily na ito. Ano? Anong bibili mo dyan?
Garilyo.
Sigarilyo.
Ha?
Promise ha, yan lang ha. Yan lang ha. Isa lang ha. Oh, ito. Ibibigay mo ito kay Nanay Emily, oh. Oh, hawakan mo na to.
Bilangin, bilangin mo yun.
Oh, bilangin mo. Ilan yan? Bilangin mo. Oh, ilan pa yan?
Ah, uh, fifty.
Oh, sige. Bigay mo yung kay Nanay Emily ha. Promise. Oh, sige, tapos yung barya, yan lang yan mo ha. At paminsan-minsan lang, ano? Bilik, sabi mo kay Nanay Emily, nagpunta ko dito ha. Baka di mo sabihin. Sige, kuha mo na yung ano, pinamili natin. Ayan po, nag-grocery lang po kami ng ano. Binudget po namin yung bigay ni Tita Lorna. Plus may bigas pa. Ay, may isang tray pang itlog oh. Ay, may mantika pa. Ayan, patong mo na yun dyan. Saka mabili ng ano, meron yata dito. Doon na lang. Tago mo yung ano, pera. Baka mawala. Baka mahulog. Baka naman mag, ano ka, maglayas ka. Doon ka lang sa bahay at nag wala doon tao. May tindahan pati kayo doon. Hmm, sige, tara na. Salamat po. Tara na. Ito na po yung bigas, ano?
Apo.
Ay, may bigas pa. Ito na, Kuya Ronnie, sa ano? Sa gilid na lang, dito natin ilagay. Ayan, tapos na po kami mag-grocery ni Kuya Ronnie. Ah. Magaling ka palang mamalengke, Kuya Ronnie. Marunong ka palang mag-budget.
Pag magaling kasama, magaling din.
<laughs> Ang gagaling ang kasama, magaling din. Ayan. Pwede na itong ano si Kuya Ronnie talaga. Pwede naman pagkatiwalaan. Baka mag-asawa ka na.
Ay, mahirap yun.
Mahirap. <laughs> Pero na, may naliligawan ka, may napupusuan ka dyan, wala?
Dati, nung high school, nung high school.
Dati, ngayon, nung high school, sa dagit.
Uh, wala na.
Ngayon, wala ka na napupusuan. Hindi ka na, di na tumitibok ang puso mo.
Something na.
<laughs> Hindi na umiibig ang puso mo ngayon. Siya pa din.
Wala pa, wala pa.
Wala pa, wala pa napupusuan. Hmm. Tama yan, focus ka muna kay nanay. At may edad na ba si nanay? Alagaan mo na lang muna si nanay, ano? Ayan po mga kapambira, maraming maraming salamat po. Pero ni, batiin mo yung mga kapambira viewers, sabihin mo, mga kapambira viewers, salamat po sa inyo. Batiin mo.
Ah, mga birds na kabarkada, salamat sa iyo.
Ayan.
Lord, kabarkada, salamat sa iyo.
Meron kang ano, meron kang panawagan. Kasi marami dito nanonood na single ay, may mga dalaga dyan nanonood. May gusto kang sabihin?
Wala, wala.
<laughs> Sabihin mo, ay single po ako. Eh, si Kuya Ronnie po ay single po yan. At tinatanong natin kung makakapo, kung umiibig siya ngayon ay wala naman daw po siya napupusuan. Nung high school lang. Yung nung high school lang talaga po yung ano niya. Huling pag-ibig niya nung high school. Ano yung naging kayo noon nung high school? Naging kayo?
Ano lang, ex- excite.
<laughs> Ay, kilig-kilig lang ganon.
Oh, exercise lang.
Ah, <laughs> pero ngayon wala na talaga.
Wala pa.
Ah, tama yan. Mahirap ang pamilya yan, ano?
Mm.
Ano?
Mahirap ang may pamilya talaga.
Bakit? Mahal ang bigas.
Yung konsumo araw-araw.
Konsumo araw-araw, ano? Pag wala kang maayos sa trabaho, ay mahirap talaga, ano? Kaya, tiis-tiis na muna. Pero paano kung halimbawa, mapakasawa mo mayaman? Hmm, paano yun?
Ay, may skirt ba yun?
<laughs> Oh, sige, paano?
Mm.
Mahatid pa kita din, ha?
Ay, malapit, malapit na.
Ha? <laughs> Mababa ka na? Ikaw na lang makakuha.
No.
O, sige. Di na kita ihahatid, ha?
Nabubuksan mo.
O, buksan mo dyan. Um, ayos na talaga si Kuya Ronnie. O, sige, kuha mo na.
Lahat na ito.
O, babay na. Babay ka muna.
Mm.
Yung pera, ha? Yung pera. Baka mabas din yung bigas. Ayan po, mga kapambira. Ay, maurag na talaga si Kuya Ronnie. Punta natin saglit. Ayos ka talaga, ah. May kape ka dyan? May kape ka?
Ay, walang mainit.
Walang mainit, ah. Di, joke lang, joke lang. Tinignan lang kita. Ang ganda na pati pala lang ano, ma, may floor mat na, oh.
Ilagyan ni
Sino naglagay niyan? Si nanay?
Ate Mili.
Ah. Ito, mga tubig na to, sino nagtabo nito? Ikaw? Ayos. Ayos, ah. Malinis pa rin ang bahay ni nanay. Kaso wala ka palang ano pa rin ano? Higaan ano? Gusto mo folding bed?
Ay, di. Meron na. Ginagamit.
Tama na yun? Tama na. Ayaw mo na magandang higaan?
Isa lang ay matagal na.
<laughs> Tama na yun? Di, di, okay na yun sa iyo? Korkonti naman ang tulog mo.
Oo. Meron.
Mm, sige. Sige, sige. Higa-higa mo na muna dyan, ha?
Mm-hmm.
Mm. Papunta na ako. Ayan po mga kapambira. Ah, thank you so much po. God bless you po sa inyong panonood. Salamat po sa hindi pag-skip ng ads. Maraming maraming salamat po. Bye-bye, bye-bye.